Sa ano, magbubutol fight na mga tambay, oh. Nahuli tayo, nahuli. Oh. Nahuli, nahuli, nahuli. Oh. Ito na tayo. Oh.
Yung papasko namin, i-gcash mo na lang.
Oh. Oh. Yan, oh. Oh.
Pamasahe kami pag-uwi.
Oh, dami, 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 oh. Oh.
Uwi. So, malapit lang Lupis.
Oh. Oh.
Takagas ka, ay, kala ko sa kauuwi.
Oh.
Ay, madaming bata na mamasko? Oo nga, madami nga.
Oh. Oh.
Marami nga namamasko dyan, hindi ka lang pa
Hindi na daw.
Oh.
nagpapapasko, hindi dito mo lang sa amin ipapasko.
Tapos na.
Oh. Oh.
Oo nga, dako, dami mga bata dyan, ano? Dami mo.
Mm.
Oo, yung inaanak mo lang ang bibigyan mo.
Oh.
Sino anak niyan?
Oh, ayan, oh, oh.
Inaanak mo ako, Tita Marlene.
Kumain ka na.
Oh.
Oo, ayun naman ay mga inaanak ay utang muna. Sabi mo, utang mo na.
Papakita ko sa'yo. Tignan mo, Tita Marlene. Tita Marlene, tignan mo.
Oh.
Regalo.
Ay, shampoo yata ito. Alam ko malambot, oh.
Ah.
Cream silk.
Ito, alam ko na ito. Ano? Mag-hi ka sa vlog.
Ay, sabi na ni Mia kahit maliit mahalaga yun ay. Mm. Ano Mia no, kahit maliit mahalaga yun ano.
Ah.
Mm.
Huwag nyo na kayo mag-expect, tsaka na lang pag tumama na ako sa luto. Baka meron pa. Ay, Tita Marlene, uwi ka muna dito tapos ako muna yung bigyan mo. Tapos pag binigyan mo na ako, bibili kita ng regalo.
Ah. Oh.
Ano yan?
Ah.
Mia sa ito Mia?
Ah.
Kay mama yan.
Ah.
Malaki kayo regalo sa'yo ni mama.
Ah. Oh, sino? Oh.
Dilim na dilim ko sa nilipatan ko.
Ah.
Buti naman ng Ate Eden hindi nilipatan.
Ah. Ah. Ayaw ninyo, diwag.
<laughs>
<laughs> Ayaw ni Mia. <laughs>
Ito lang mo to.
Barya. Oo, natunog oh, barya. Oo, natunog.
Dito ba rin oh.
Talaga eh.
Ito.
Chocolate yata. Chocolate yata yun.
Okay lang naman, okay lang ako.
Ay, alam ko na ito.
Baka ikay kagatin yan.
Tinapay, oo. Ay, tinapay, oh.
Yan, huwag mo na
Ito,
Oo.
tatawagan yan.
Tinapay.
May! May mga yan eh.
Oh, mga malalambot.
Magpapasko.
mamaya.
Ay, brief ito. <laughs> Hula-hula ko lang ito. Oh, ting, ting, ting. Brief ito.
Kay Kuya Libar.
Giniba ko yun, tapos ipinatindig ko ng bago.
Ay, brief din ito. Pare-pareho.
Yun din ang ibinuo ko, yun
Si Tito Willie bar, hindi na nagbibrief mama kasi walang brief eh. <laughs>
Oo, doon sa bago ko pinatindig sa luti ng Ate Eden mo.
Ako din! Inaanak mo ako! Uy, akin ang galing.
To, ate. Ah.
Awa nandin yun.
Eh, siguro kung may nakabili.
Hindi. Hindi. Alam ko ito. Eh, hindi.
Huwag sasabihin.
Mabigat eh. Oh, alam ko rin.
Huwag sasabihin kung alam.
Kaya ate mo yan? Kay Monique mo yan?
At tapos
Ang galing ang pira mo.
nanalo ko sa bingo. <laughs>
Ito, Mia, oh, Toblerone.
Nanalo sa bingo, nagbabalot yun. Nagtatago, ayaw, ano. Scotch Brite yata, oh.
Kaya, break ano yung naglalaba?
Ba't si Angel ay wala si Angel?
Oh.
Namamas ko nga kasama ni Ayi.
Toblerone, oh.
Aba, pakainin mo si Angel. Baby, chat mo Angel. Si Angel.
Kami po ni Angel.
Chat mo si Angel kakain.
Ano ito?
Here yun.
Ay, durog na, oh.
Hatid. Hatid yun na.
Ah, ito yata ay
Toblerone.
chocolate.
<laughs>
Chocolate yata yung mahahaba.
Tama rin mo may anak na si Kuya.
Ano kaya yan ang maisa?
Malambot. Ano kaya ito?
<laughs> Sa akin niya mo bibigay yan eh.
Malambot. Ano kaya ito?
Damit agad ang naiisip ko. Kaya ate, natunog-tunog na parang akala may popcorn, no?
Ito, kanino ito?
Kay kuya.
Kay Monica, oh.
Ay, si Tito Mar...
Oh, Tito Martin, dali mo ba?
Ay, kay Mia pala ito.
Batiin mo Tito Martin. Ay, si Jim Jim yata. Si Jim Jim.
Kuya Jim Jim. Kuya Jim Jim, Gcash na lang.
Ano, dali.
Kay Mia ito. Oh.
Ayun, si Kuya Jim Jim, oh.
Yun nga ay ano, dalawa
Kuya Jim Jim, oh.
Kuya Jim
nga
Merry Christmas.
Jim! Merry Christmas!
yung naibili ko kay Kuya, bali dalawa.
Gcash na lang.
Ah.
Kasi na, bili na ako ng una, tapos hindi pa ako yun sa gamit.
Ah. Ba, laki mo na, ha? Laki na si, nasaan na si Jimmer?
Tapos naalala ko,
Tutoy, malaki na tutoy. Mataba na tutoy.
dalawa pala. E di,
Dali.
Ang dami mo.
Batiin mo dito, dali.
Oh.
Ay, dali, nasaan na si Jim Jim? Dali, batiin mo, dali. Laki-laki na
Magugulo.
Mabango.
ni, oh. Eh, taba na ni Jim Jim.
Balik-balik ka niyo lagay mo.
Ano Kuya Jim Jim?
Oh, mataba na to ay, oh.
Kuya Jim Jim, laro daw kayo ng basketball ni Tutoy.
Si Marlene at
Oh.
galing din yung Laguna.
Oo.
Ay,
Oo, mataas na sa akin.
Matangkad pa ito. Ako hanggang dito lang, oh.
Jimmer.
Oh. Nasa si Jimmer.
Jimmer pala.
Jim Jim yun.
Jim Jim pala yun. Jim Jim at Jimmer din.
Jim Jim. Ayun, lakad ng lakad, oh.
Akin yan.
Jim! Jim! Nandito yung pinsan mo, oh. Matangkad pa sa iyo.
Ah! Ang gulo mo!
Oh.
Magbabasketball kayo, magbabasketball.
Ang si Totoy, oh.
Malit yan si Kuya. Aray!
Kay Mia pala ito, oh. Cellphone, oh. Cellphone kay Mia.
Ah, ang ganda ko. Alam ko yun.
Mabango.
Ano handa niyo kagabi?
Hinahanap ni Jimmer, isa lang daw ang kanya.
Nga ito, kay Jimmer, oh.
Ha? Ano handa niyo kagabi? Ano handa niyo kagabi?
Tama na! Ano, libigay lang sila regalo.
Kami, nag-spaghetti lang kami, tsaka chupon cake.
Uy, kay Ate Abby to.
Tsaka, yun lang.
Madilim.
Ah. Ay, hindi kami nag...
Papa!
<laughs> Ventiladoran mo.
Kuya naman!
Timplahan mo.
Ako na to.
Ay, hindi mo din ang didi.
Ah, hindi pa naman yan.
Baka naman, kalong lang muna, kalong. Umupo ka na lang, Abi. Tapi-tapikin mo na lang. Ano, alaga ni Abi.
Kuya Limar! Anak ni Kuya Limar! 2 years old na!
Ay, laging habol doon sa ninang niya.
Ha? Ano? Oo. Ilang araw na umulan dito. Nung isang ay sa amin nung isang araw pa. Nung isang araw, maghapon. Dapat sana bakasyon na.
Yung grinder. Oo. May tabla ho yun. Ito. Tabla yan. Dito na
Akin na pambili! Ah, may pasok ka pa bukas.
Ba, iisip ko na lang, magkaiba kayo ng big.
Ako bawal ako ha.
Oh. Kain kayo, kain, kain.
Yun na lang, gin at saka
Oh.
Baka malasing ka na.
Oh.
Kaya na si Ate Bailey.
Ate.
Halika na.
Ano ba yung gin? Ano ba yung gin lima?
O, MP Light, kung mayroon MP Light. Pwede na MP Light.
Regaluhan na!
Hindi ko alam.
Hindi ka ka-gamer.
Kami, 35 lang naman.
Hindi ka ka-gamer oh, kahit maliit lang. Diyan lang ako sa
Oy, MP Light oy.
Tayo yung gising blue.
Ay, panlalaki yun. Oo, ay pambabae yun.
Pera muna!
Inom ba kayo?
Iinom din naman kayo.
Huwag ka nagagawa ng cellphone. Ayun ang cellphone yan.
Hindi, yung MP Light, yung katamtaman lang. Huwag yung long neck. Yung isa pa, may isa pa.
May maliit na nun, may sunod na doon.
Basta bumili ka, kahit ano. Hindi mo pamili.
Hindi yung long neck yung isa pa yung
Pinakamaliit.
Bago sumunod yung
Hindi, basta isang long neck.
Ah, ano? Malaki, malaki ang long neck. Dadalawa lang kayo ni ano.
Isang long neck, kayo, paano natin siya, ano?
Ibili mo para magbarya tayo.
Yung maliit lang.
Taas ka ng taas naman niya ay.
Hoy! Mamaya, alam mo pamibili mo ano? Ate, inom si Ami, ayun ang ano.
Yun na nga, kainumin mo sa
Alin?
MP Light na.
Ano sabi mo?
Hindi na pulutan.
Ay, yung kay Ami, coke lang kay Ami. Hindi naman nainumin ay.
Uy! Ikaw tayo.
Ay, baka ikaw naman ay sipunin ko.
Yan ano?
Baka, sabi masakit ang ulo.
Mas mamasko ka na.
Saan 500? Sino may 500? Palit.
Wala.
Ano kay Abi? Kapalit kami.
Palit, tignan mo.
Sa pera ni Herion, be. Nasa bag mo.
Oo, sa pera ni Herion.
Oh, dyan na kay kuya mo, be.
Wala na, binigay ko na.
Yung bariya sa
200.
500.
Saka dito 300. Eh, ayos.
Wala na 50 yan. Wala na, 450 lang dito. May
Tayo magpapalaro na. Para mapunta din sa inyo yan, magpapalaro tayo.
Hindi, bigyan mo muna ng bariya eh. Babalik na mamaya. Yan sa pera ni Herion.
Para
Oh, kaya ba yan, oh? Ay, na, be, oh.
Oo nga,
Sabi ko nga tita, ate Abi mo ay papalit mamaya ng ano.
May barya ako dun sa
Sabi ko ito na lang eh ano kay Tutoy para babariyahan ayo.
Magkano yan, bibi? 100 na yan?
Ano na lang nyo na ano.
Patuloy ng palaro stop dance.
Oh, mag-isip ka ng palaro, Mia, anong palaro mo?
Ay, bring me! Bring me!
Putol ng kawayan.
Bring me!
Bala lang. Ano sa may ang talim niya, alam
Game na! Game na!
Puno ko yung tubig sa CR.
Mamaya, mamaya, ikot muna.
Huwag na umikot.
Yan, may palaro tayo mga dyan. Oh.
Ay, natanggal na.
Palaro, palaro.
Lagyan mo ng ipit.
Si Mia ang unang contestant. Yan.
Sali ko?
Sige, sige.
Kayo lahat.
Alam mo ba gagawin mo? Alam mo?
Yes!
Maikli nga yan! Wala pang panyo!
Hindi pagka na isisipitan mo na lang.
Sipitan mo.
Sige, sige, sipitan na lang.
Iyan.
Baka madaya si Mia. Yes. Wala na, wala nang labas-labas ang ilong.
Laki-laki ng
Sarado na. Yan. Yan, oh, game, game, Ano gagawin mo?
Tawang ilong ah.
One, ikot. 2, 3, go, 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 go!
naman
Nalapit na,
Go, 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 go! Go, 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 go! Go! Kaya nakahawak! Nakahawak, nakahawak! Go, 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 go! Go, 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 go! Ayan, ayan, ayan! Ayan! Madaya, wala kang hawak! Wala kang hawak! Wala kang hawak!
Apat! Apat pa!
Go, go,
Dali, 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 dali! Ya, dali, dali, dali!
Isang bagsak lang, isang bagsak lang! Isang bagsak lang! Ah! Wow! Wow!
Parang
Oh! Ibinagsak pa!
Sira na talaga yan.
Ryan!
Sira yan.
Nasira na upuan ni Tito yan eh.
Hindi nilagyan na namin ng lumi yan.
Nasira na upuan ni Tito.
Sige, sino kasunod?
Ikaw, Tatay, dali!
O, si Monica naman, si Monica.
Bibi, bibi, ikaw.
Si Monica naman, si Monica. Yan. Wala kapaan, wag kakapain dito. Wag din kakapain dito. Walang kapaan, o game. 100 yan ha.
Wala ko regalo kay Tote.
Isang daan ito, isang daan oh.
Hindi ako nakabili kahapon.
Game, hawak, hawak, hawak.
Pwede umulit ah!
Wow, walang uulit.
Isang bagsak lang.
Tapos na kayo. Ako naman, tapos mama mo, si Abby.
Ikot, ikot. 1, 2, go!
Papa mo.
Dali, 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 Monica, dali!
Kami lahat.
Go, tama na! Go, go, go! Yo, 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 yo!
Diretso, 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 diretso!
Oh,
Kanan! Kanan! Kanan!
Kaunti na lang. Oo. Kaunti na lang, ano, kaunti na lang, ano. Yun.
Nasobra!
Ayan, si Mersa naman, si Mersa naman.
Wala si Angel, ano?
Ayun, yun, yun.
Mga dito ka na, kita nakikita dyan.
Oo.
Yun. Kaunti na lang, baka bumalik ano.
Wala nang ulit-ulit. Kami din sasali. Ano ka?
Ano, yan o. Tinuot, baka madaya si Mercel, oh.
Nasobra-sobra pa ni Monica ay.
<laughs> Baka kita, baka kita.
Si Mia na malirata si Mia ay.
Oh, tingnan mo, baka kita.
Ah, si Totoy na lang. Si Totoy.
Sige! Sige!
Dali, dali, dali! Dali!
Kaliwa!
Dali, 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 dali!
Kaliwa pa! Kaliwa pa! Kaliwa pa!
Dali! Dali!
Yan, yan!
Maririnig ko sa iyo ay.
Yan! Baba ka na ng konti! Kaliwa! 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 Kaliwa!
Sige!
Kaliwa!
Sige!
Kaliwa!
Dali!
Kaliwa! Nandiyan sa paa mo! Nandiyan sa paa mo! Sa kaliwa!
Huwag mo silagin!
Nandiyan sa may paa mo sa kaliwa!
Huwag mo silagin!
Yan! Natapakan mo na! Natapakan mo na! Sa kaliwa! Sa kaliwa! Sa may paa mo!
Go, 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 go!
Sa kaliwa!
Na, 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 na! Bagsak na!
Ayan, ayan, ayan.
Yan!
Bagsak na!
Nasa may paa mo! Nasa may paa mo!
Bagsak eh!
Saan dito? Dito.
Oo, doon!
Kaliwa! Kaliwa!
Sige, ibaba mo na! Ibaba mo na!
Kaliwa! Kaliwa!
Ibaba mo
Lampas na!
Kaliwa!
Lampas, lampas!
na!
Kaliwa!
Atras, atras!
Kaliwa!
Ibaba mo na!
Asan ang kaliwa mo?
Go, go!
Atras!
Yan, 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 yan! Sige, ibaba mo na!
Atras!
Yan, baba mo na! Kaliwa!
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 Ibaba mo na!
Kaliwa!
Atras!
Asan ang kaliwa? Asan ang kaliwa?
Hindi ko alam.
Layo, layo!
Ibaba mo na!
Ibaba mo na!
Layo, layo!
Baba na!
Yan! Yan!
Mamay sa ikaw.
Ang daming kaliwa! Ay!
Uy, ako naman! Ako naman!
Go, go!
Oh, yung mama isa naman, yung mama isa.
Maririnig ako kay Mia ay.
Daming kaliwa!
Sarap dito, Mama Isa.
Higpitin, Mia!
Mamaya kasunod si nanay. Si nanay makasunod mamaya.
Si nanay naman kasunod, si nanay.
Wag nang iikot. Diretso si nanay. Diretso lang.
Kita yan, kita!
Wala nga hindi na iikot. Pati iikot pa.
Oh, dikit dikit. Ikot, tatlo.
Mabaho yung panyo.
Tayo.
Mabawa pa.
Dali.
Mabaho yung panyo.
<laughs> Maliliyo.
Mabaho.
Game!
Go, go! Ikot na!
Sana yung ano?
Ikot!
Ay, ito, ikot. Ikot ko na isa, binabantay kita sa
Yeah, sige, sige.
Mamaya baka ako maumpog ha.
Iyan, dito ka, binabantay.
One. Isang ikot lang, isang ikot lang, isang ikot
Mia, maumpog ka maumpog.
Isang ikot lang.
lang.
Isang ikot lang. Oh, one. Oh, yan.
1, 2, go!
Game.
Go, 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 go!
Tatakloban yung pera, mga katambay, oh. Tatakloban.
Diretso!
Tatakloban yung pera, oh. Na ito, oh. Ah.
Diretso!
Dali, lampas na, lampas na.
Kanan!
Lampas na.
Kanan!
Diretso! Diretso!
Kanan!
Lampas na, lampas na.
Diretso!
Dali, dali. Lampas na.
Baba na! Baba na!
Lampas na, lampas, lampas.
Urong mo!
Atras, atras.
Diretso!
Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa. Ah, sala. Sala, sala.
Oy! Oh!
Sala.
Okay na yan! Okay na yan!
Sala.
Oh! Oh! Oh!
Sala.
Natakpan yung kabaak ko!
Kaya, pasok na.
Natakpan na kabaak!
Pasok na yan, pasok na yan. <laughs>
Kakalahati dapat yun.
Nakaganda.
Natakpan yung
Diretso, nanay, diretso.
Diretso, nanay!
Diretso. Diretso!
Diretso.
Diretso pa!
Kanan!
Kanan! Dito!
Kanan!
Dito!
Kanan pa, nanay!
Dito! Yan!
Kanan!
Yan! Kanan! Isa pa!
Kanan pa!
Kanan pa! Kanan pa!
Kanan!
Kanan pa! Kanan pa!
Kanan!
Kanan pa!
Ay!
Kanan pa! Kanan pa!
Kanan! Kanan!
Sarilis, sarilis.
Kanan! Kanan!
Sarilis, sarilis pa.
Kanan!
Konti. Sarilis. <laughs>
Kanan!
Oh, si Dundo naman! Si Dundo!
Kanan!
Dundo na, papa mo!
Bayaan mo.
Kanan! Kanan! Kanan pa!
Taklabi na. Malayo, malayo. Malayo, lampas na. Lampas na. Yan, dali, yun na nga. Lampas, lampas.
Si Bibi naman, si Bibi.
<laughs> Parang ibinibigay.
Bebe, parang lahat makakuha. Wala ano ba?
Ano ba yan? Sino ba yan?
Papalit to, bebe.
Bari sandaan.
Ako, ano, 300 lang ako.
Dalawang
Ibinulo ni Mia ay, ibaba mo na.
Kay Helen, be, bariya mo na lang.
At tayo na.
4 na lang ha. Yung akin yung 100 na yung premyo.
400 na lang.
1, 2, 3, 4.
Ayaw nga magpaupo.
400 ito. Makikinig ka lang kay Mia at
400 yan.
Ilan to, nanay?
sigurado makakakuha ka.
Oo, magpalaro ka pa kami naman makakakuha.
Papuputo lang pa ako.
Mamaya naman.
Ay, panuli baba, mamaya.
Stop dance na mamaya.
Ay, ito, isang dance.
Oo.
Yan, game!
Ay, hindi. Yung larong ano ay, yung larong.
Diretso! Diretso!
Oh, yung isda. May pay, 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 pay.
Diretso! Diretso pa!
Diretso nanay.
Kuha ka ng ano.
Diretso!
Diretso.
Kanan! Ay, kaliwa! Kaliwa!
Kaliwa nanay.
Yan! Diretso! Diretso, nanay! Diretso!
Nanay, hakbang ka pa, nanay. Hakbang ka pa, hakbang ka pa.
Diretso! Diretso! Kaliwa! Kaliwa!
Diretso, nanay.
Kaliwa! Konti!
Kaliwa.
Yan! Yan! Diretso!
Yan, baba, baba.
Diretso! Diretso!
Baba mo na, nanay.
Baba! Diretso! Diretso!
Diretso. Una-unahan, una-unahan.
Yan!
Sige, taklabi.
Yan!
<laughs> Huli ka.
Huli!
Huli.
Huli!
Huli nanay,
Nakuha na huli!
May
pera.
Huli!
nakalabas pa!
Tinulungan na ni Mia.
Si Marlene, oh.
Nanginig na yung kamay.
Para makakuha ng 100.
Ay, nahuli ni nanay. <laughs> Si Marlene.
Yan.
Naman, makikinig ka lang, Totoy.
O, si Marlene naman kay premyo, si Marlene naman. O, magpa-Gcash ka at magpapalaro.
Si Kuya naman!
Meron pang hindi nakakakuha.
Kuya naman, ako naman! Kuya, ikaw naman!
Meron pang hindi nakakakuha.
Oh, mamaya wala ka pa.
Sandaan ang premyo.
Mag-ano ka lang, makinig ka lang kay Mia.
Stop dance!
Hindi ka nakikinig kay Mia ay.
Masarap.
O, sino pa?
O, si Totoy naman, si Totoy. Ang tagal mo ibaba ni Totoy ay.
Pagod na ako.
O, sino pa hindi nakakuha, Mia?
Papa na lang.
Sino pa hindi nakakuha?
Yung papa mo.
Oh, papa
Nakakuha na.
Si Mia lang.
mo.
Si Tito Dito.
Si Mia ka nakakuha ka na?
Oo.
Si Ami nakakuha na rin.
Oh.
Hindi pa.
Ruby nakakuha na. Si Lima nakakuha na rin.
Oh.
Ay, ako na lang pala hindi pa nakakakuha.
Ay, wag na yung videographer.
At saka si Papa mo, ano, si Dondo na lang.
Oh, wag na photographer.
O, yan, si Dondo na lang hindi pa nakakuha.
Bring me, no.
Kaya pa, kaya pa ito, kaya pa.
Mahalo na ako dito.
Sige, sige,
Piringi, Mia.
Wow, makinig ka lang sa akin.
makinig ka lang, dali.
Piringi Papa mo, piringi, piringi.
Excuse me, nangiingi lang ako. Wait lang.
Pwede ka na yan.
Kay Mia yung, kay Mia.
Nabibigay ang papa mo sa iyo ay.
Narindi
Bibili
Kabusis sa'yo ni Mia.
sa sigaw eh.
Ako nga kanina nabubukod kay Mia ay.
Ayaw po.
Ya, tapos sa hindi mo ke.
O, sino na lang, wala na.
Oh, si pano.
Tapos na.
Ako na lang ulit, wala akong kuha.
Wag ka na, wag ka na.
Ako na lang.
Iba naman, iba naman laro.
Bigyan.
Wag na, iba na, iba na, iba na.
Ay, iba vlog ko si Pa.
Hindi, maglagay ka ng 100, ako naman, para videohan
Ba't ako maglalagay? Zero!
Lagyan, Mia.
mo ako. Oh, videohan mo lang ako, yan.
Videoan mo, Mia. Oo. Oh. O, naglagay ka dyan sarili mo.
Ito, tsinelas.
Ako pala maglalagay ng sarili ko.
Para. Oh, yan, yan.
Pambira.
Yan.
Oh, yan.
Pag nakuha mo, hindi sa'yo pag nakuha, pag titira ko akin.
Pag hindi mo nakuha, balik sa'yo yan. Oh, wala.
Ah, talaga nga palang hindi kita. Oh, grabe talaga.
Hindi nga. Ay, kay Mia ka lang makinig.
Talaga nga palang
Kakarindi ay.
Isang ikot, isa lang. Okay, diretso! Diretso!
Oh, nasa ng tabo? Ayun pa.
Matata!
Diretso!
Diretso, diretso!
Ya, diretso, diretso.
Diretso!
Diretso!
Diretso! Ah!
Diretso!
Kaliwa!
Kaliwa, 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 kaliwa.
Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa!
Yan, yan, diretso,
Yan, diretso.
Yan!
diretso!
Diretso! Diretso!
Diretso, diretso!
Diretso! Diretso! Baba!
Yan, yan, yan!
Baba, baba.
Kanan, kanan ng konti, kanan ng konti.
Abante, abante, diretso.
Yan, yan, yan!
Yan, baba.
Yeah!
Kakala.
Pasok!
Okay na yan, pasok na yan.
Okay!
Nakapasok na.
Pasok! Eh! Yay! Pasok!
Ang ikot nito mag-video ay.
Natatakpan.
Yay!
Natatakpan mo naman yung camera. O, yan.
Okay.
O, ipapapremyo dito. Anong palaro?
Nakakapaos ka pala Mia ng lamunan eh.
O, magsabi ka kay Mia kung anong palaro dito at ipipremyo natin ito 100.
Dami na ako naiisip. Ay, Tita Marlene.
Wow!
Tita Marlene.
<laughs> Mga tibong ka pa.
Tita Marlene.
Ayusin mo yung yun, mababasag, mababasag.
Sabihin mo, sabihin mo. Sabihin mo ano?
Huwag mo muna kasing dikitan.
Stop dance.
Tubig, coke.
Bili, bili. Stop dance
Coke?
Wala siya ning gatas ne.
daw. Stop dance daw.
Sa
Wala po.
Inom ka.
bahay yung swak ah.
Ino.
Ah?
Limar, may tubig doon sa ano bang mainit ba, maligamgam?
Stop dance?
Ayaw na ko.
Hindi po. Gusto mo, Dede?
Oh, stop dance!
O, go, okay, stop dance, stop dance. Sabay premyo na, 50
Ma'am.
Kami muna ang judges, kami muna ang
pesos.
Stop dance!
judges. Oo, mamaya naman kami sa isang palaro. Ay, sino ang judges ngayon?
O, may 50 pesos para dalawang palaro yung kay Tita Marlene.
Sino ang judges ngayon? Oh.
Unang makapaglaro.
<laughs> Monica! Out na si Monica!
<laughs> Out si Monica. <laughs>
Nalito na.
Gusto ko to, na daw sa ano.
Oh, apat na lang.
Apat na lang.
Hep hep. Hep hep hooray. Oh, hooray. Hooray. Hep hep. Hep hep. Hep hep. Hep hep. Hooray. Hooray. Hep hep hooray.
Hep hep hooray!
Oh, hooray.
Hep hep hooray kasi
Sino naiwan?
Nawala kaya pati.
Sino naiwan? Si Miracel at saka si nanay.
Hindi, si nanay. Ito. Itong tatlo na lang.
Ah, tatlo naiwan. Oh, dikit.
Di ba sabi? Di ba hep hep hooray? Hep hep hooray!
Oh, dikit kay nanay, dikit kay nanay, dikit. Dikit kay nanay, dikit.
Game ah.
<clears throat> Tatatlo na sila. Kailangan ay may manalo.
Oh.
Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! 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 Hep hep! Hep hep! Hep hep hooray!
Si nanay.
Hooray! Hep hep! Hep hep!
Hindi si nanay.
Sino?
Out na si nanay.
Ano si nanay? Ay.
Hep hep hooray! Hep hep
Oh, dalawa nanalo.
Kay dalawa ni kuya mo. Oy, hoy, kay dalawa ni kuya mo. Kay dalawa, pagalingan kayo, ha?
Okay, dalawa nanalo. Ah, kay dalawang maglalaban.
Oo. Oo.
Eh, pagalingan magkapatid. Pagaling niya, Jimmy at saka Jimmer. Hooray! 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 Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hep hep! Hep!
Ah! Si Totoy na, panalo!
Panalo si... Panalo, natalo Jimmy.
Nasusobrahan ang kaya.
Oh, panalo si Jimmy. Oh, ayos. Ayos ano.
Oh, pahinga naman. Pahinga naman.
<laughs> Pahinga naman, bakit napapagod na.
Napapagod na ang judge.
Inom muna ng tubig. Inom muna ng tubig.
Bring me naman.
Anong bring me? Baka naman ay... Ano man bring me?
Ay, nanay ha, ng mga binibigyan mo ha. Yun.
Nanay. Nanay. Yan.
Kape.
Oh, magbe-bless ka
Magbe-bless muna kay nanay. Magbe-bless. Yan.
Yan, Tito Ame.
Ito kami, regalo ni Jimmy.
Mama Isa.
Ang liit.
Palakpakan!
Nanay, bigyan mo kay Tito Willie to.
Palakpak ka. Salamat, Mia.
Panule.
Oh, talaga naman. Thank you.
Kay ate.
Wow.
Salamat.
O sa mama mo, anong regalo mo kay mama mo? Ano ba yun? Ay, pabira. Yung papa mo.
Wala rin daw.
Yung papa mo. O, yakapin mo na yung mama mo. Yakap, yakap na lang.
Ayaw mo yung yakap na lang.
Mag-bless na lang, mag-bless na lang.
Oh, mag-bless ka na lang kay mama at kay papa.